Hello mga kahalaman, good afternoon. Ngayon po ay magre-repot tayo ng aglo kasi makapal na po sila at kailangan mabago ang mga lupa. Ito po oh, mga halaman. Ito oh. Ayan, malalaki na, malaki na yung mga anak niya. Kaya kailangan nang ilipat. Ganito lang po ang gagawin natin. Kasi pag hindi mailipat, hindi lalaki itong mga dahon. Ilapit mo ah, kapag
Ayun.
Tignan niyo mga kahalaman, oh. Ang ganda ng mga ugat niya, oh. Ayan. Oh, gaganda itong mga anak niya. Kailangan ihiwalay na natin. Ito mga kahalaman, oh. Oh, ang gaganda. Oh. Kasi pag hindi mailipat ito, hindi sila lalaki. Ayan. Ganito pang gagawin natin. Ito pa yung isa. Mga halaman aglo. Tingnan nyo po mga kahalaman, oh, kung mapapansin nyo. Maliliit itong mga puno niya. Kasi marami sila, oh. Saka itong lupa niya hindi na maganda. Kaya kailangan ilipat na natin. Ayan. Itong mga dahon niya mga kahalaman, oh. Hindi masyadong malalaki. Kung magandang lupa nito, malalapad itong mga dahon niya. Ito po yung pink polka dots. Yan. Pink polka dots po ito. Maliliit kasi itong mga kanya, oh. Pero ang ugat niya magaganda. Pero itong kahoy niya payat. Kaya kailangan ng mabago. Tignan nyo, oh. Oh. Ayan. Oh. May bulaklak pa. Payat siya mga kahalaman. Kailangan mabago talaga. Ito pong mga pagtamnan natin, oh. Mga recycle na ito mga kahalaman. Dati nang pinagtamnan. Ito lang ang bago, itong lupa.
Pink Ruffle. Polka dots. Pink polka dots. Ito po, oh, ang ganda. Hindi ko na makan yung pangalan niya. Pero ang ganda mga kahalaman, oh. Pink. Rare po ito. Yan. Lipat lang natin sila para sila gaganda.
Wait na.
Ganito lang po ang gawin natin sa mga halaman natin. Ilipat-lipat lang natin sila para gaganda sila. Ayan. O, di ba ang cute nila mga kahalaman, oh. Ayan. Ganito lang po ang gagawin natin. Ang lalaki ng mga kon nila, oh. Ugat nila, ang gaganda. Payat, oh. Kasi marami na sila, hindi sila makalaki.
Oh.
Ito malaki. Ilagay na natin dito sa medyo, dito sa malaking paso. Ayan. Magpanibago na naman po ito, manganganak na naman. Makapal na kasi sila, kaya hindi sila masyadong makalaki. Kaya kailangan nang ilipat. Ayan. Tapos na mga kahalaman. Ganito lang po ang gawin natin sa mga halaman natin. Pag malago na sila, ililipat na po natin sila. Para tataba sila, gaganda tong mga dahon nila, lalaki sila. Mabilis pa tayong magparami ng halaman pag ganito ang ginagawa natin mga kahalaman. Lipat lang ng lipat. Ganon.
Oh, tingnan nyo mga kahalaman, tapos na. Yung isang paso, naging tatlo. Ayan po, oh. Oh. Yung isa naman, naging apat, pero hindi ko pa naitanim itong isa. Isang paso, naging apat. Oh, ganito lang po ang gawin natin mga kahalaman. Di ba ang ganda, oh, ang cute-cute. Ayan, pag gumanda na naman sila, lumaki na sila at nabuhay na silang tuloy-tuloy, ililipat na naman natin ito sa malalaki. Ayan. Manganganak na naman sila. O, di ba? Ganito lang gawin natin mga kahalaman. Tapos na po. Kung nagustuhan nyo, huwag naman kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Mely's Garden po. Thank you. Bye-bye. God bless.